Banata apat na raan at isa. Noong sandaling dumating sila Julian at Dave sa lugar, wala na si Sebastian. Subalit, hindi sila sumuko at nagpatuloy sila sa paghabol sa kanya. Sa huli, wala silang nagawa kundi sumuko. Galit na galit si Julian. Siguraduhin mo lang na hindi ka magpapahuli sa akin, Sebastian. Kung hindi, pagpipire-piresuhin kita. Sabi ni Dave, Mister Lennon Senior, siya ba yung lalaki kagabi? Sabi ni Julian, malamang siya yon. Napakahusay niya sa Art of Disguise. Kailangan nating humanap ng paraan upang idispate siya, kung hindi ay siguradong magiging isa siyang malaking problema. Seryosong tumango si Dave. Tama ka, Mister Lennon Senior Subalit, ang kasalan pa rin ang pinakamahalaga ngayon. Pagkatapos ng gabing ito, pwede natin siyang hanapin ulit upang makaganti. Tumango si Julian. Habang naghahanda silang dalawa para bumalik, isang sigaw ang biglang bumalik, isang sigaji biglang umalingawngaw sa malayo. Maririnig ang tunog ng isang marahas na labanan. Maging sa distansyang ito, nararamdaman nila ang pagbugos ng malakas na enerhiya. Oh hindi! Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Julian. Agad siyang tumalikod at nagmadali siyang tumakbo pabalik sa direksyon kung saan sila nagmula. Sumunod sa likod niya si Dave. Sa oras na ito, nagkagulo na ang buong kasalan. Si Sebastian, na muling nagbalik, ay hindi tumigil sa pagpatay ng mga tao. Mayroon siyang malinaw na hangarin, ang target niya ay si Luke, na pinoprotektahan ng mga tao. Subalit, dumating ang ilang mga elder ng mga Lennon, at kinalaban nila si Sebastian. Nag-abang ng pagkakataon si Sebastian at nagawa niyang idispate ang isa sa mga elder, na ikinagulat ng lahat ng nandoon. Balak niyang pumatay ng isa pa, ngunit noong sandaling iyon, naramdaman niya ang isang na enerhiyang papalapit sa kanya. Alam niyang nagbalik si Julian, kaya mabilis siyang umatras. May mga kakahuyan sa magkabilang panig ng kalsada, na perpektong pagtataguan. Noong sandaling nakabalik sila Julian at Dave, wala na si Sebastian. Arg! Noong nakita ni Julian ang mga bangkay na nagkalat sa lupa, muntik na siyang sumabog sa galit. Tumangala siya at sumigaw siya ng ubod ng lakas sa kalangitan. Dumagundong ang boses niya ng kasing lakas ng kulog, at tinakat nito ang maraming mga ibon sa mga puno, dahilan upang magpalasan ang mga ito at lumipad.
Nanatiling nakadapa sa lupa ang mga hayop sa kakahuyan habang nanginginig ang mga ito sa takot. Ganoon ka nakakatakot ang isang Pinnacle Divine Grandmaster. Binubuo ng halos limang daang tao ang prosesyon ng kasal, ngunit pagkatapos ng pagsalakay ni Sebastian, higit sa limampu sa kanila ang namatay o nasugatan. Wala silang pagpipilian kundi ang magpahinga sandali at palitan ang mga namatay o nasugatan. Pagkatapos makabalik ni Sebastian sa villa, muli siyang nagpalit ng balatkayo niya. Bagaman nabigo siyang patayin si Luke, naabala niya sila ng matagal. Nagdesisyon siya na nagtagumpay siya sa kanyang misyon. Ngayon, umaasa na lang siya na magtatagumpay si Jeremiah sa pagliligtas kay Lana. Subalit, medyo nag-aalala pa rin siya, kaya lumabas ulit siya. Hindi nagtagal, madali siyang nakapagtago at nakihalubilo sa mga taong dumadaan. Muling nagpatuloy ang prosesyon ng kasal, ngunit pinag-uusapan pa rin ng lahat ang tungkol sa naganap na labanan. Interesado silang lahat na malaman kung sino yung misteryosong nanggulo kanina. Hula ng ilan ay isa itong expert na nagmula sa labas ng rehiyon, habang ang hula naman ng iba ay nagmula ang expert na ito sa mga Lynch o sa mga York. Hula pa nga ng iba na si Bruce ito. Magkakaiba ang opinyon ng mga tao. Pagkatapos maghintay ng halos sampung minuto pa, bumalik ang prosesyon. Nagulat si Sebastian na bumalik sila ng maayos. Malinaw na nagawa nilang sunduin ang bride. Ibig sabihin nun ay nabigo ang plano ni Jeremiah na iligtas si Lana. Marahil ay hindi niya talaga ito ginawa. Nagalit si Sebastian dahil dito, at ikinuyom niya ang kanyang mga kamao. Gusto niyang sumugod at kunin si Lana. Subalit, pinigilan niya ang nararamdaman niya. Mayroong elder na nakabantay sa magkabila ng karwahe. Kasama ni Dave si Luke, at baka nagtatago lang si Julian sa paligid. Kapag sumugod si Sebastian ngayon, siguradong katapusan na niya. Anong pwede niyang gawin? Anong dapat niyang gawin? Hindi alam ni Sebastian kung ano ang gagawin niya. Ngayon lang siya nakaramdam ng ganito. Mabilis na nakarating sa Lennon Residence ang karwahe, at bumaba si Lana mula dito sa tulong ng isang bridesmaid. Pinanood ni Sebastian ang pagpasok niya sa Lennon Residence, ngunit wala siyang magawa. Nakihalubilo siya sa mga bisita at pumasok din siya sa Lennon Residence. Hindi niya kayang panoorin na malagay sa panganib si Lana, kaya kailangan may gawin siya. Subalit, kailangan niyang maging maingat. Kailangan niya ng isang plano at tamang pagkakataon. Kabanata apat na raan at dalawa. Tinatanggap mo ba si Luke Lennon bilang iyong asawa? Isang liblib na lugar ang Phaedra Island, at tradisyonal ang naging kasal nila Lana at Luke.
Hindi sila magkakaroon ng marriage certificate at isasagawa lamang ang seremonya. Pagkatapos ng seremonya, kikilalanan silang mag-asawa ng lahat ng tao. Nakatayo si Sebastian sa karamihan ng tao, pinapanood niya si Lana na ituloy ang seremonya. Wala siyang magawa upang pigilan ito. Nandoon si Julian, kasama ang iba pang mga elder ng Lennon family. Maliban sa kanila, nandoon rin ang mga miyembro ng Lynch family at ng York family. Malamang ay kakampi sila sa mga Lennon. Kapag kumilos si Sebastian, mapapalibutan nila siya at aatakihin. Bukod sa mabibigo siyang iligtas si Lana, mahuhuli din siya kasama ni Lana. I do. Tinatanggap mo ba si Lana Sanders bilang iyong asawa? I do. By the authority vested in me, I now pronounce you husband and wife. Dumadagandong ang malakas na palakpakan ng lahat at binati nila ang mag-asawa. Dadalhin dapat ni Luke ang kanyang asawa sa marital bedroom, ngunit hindi niya ito ginawa. Sa halip, tumingin siya sa mga tao at sinabing, "Sebastian, alam kong nandito ka. Asawa ko na ang fiancé mo. Magiging duwag ka pa rin ba?" Galit na galit si Sebastian, ngunit pinigilan niya ang kanyang sarili. Nagpatuloy si Luke sa pang-iinis sa kanya. Inagaw na sa'yo ang fiancé mo, pero magpapakaduwag ka pa rin. Paano mo matatawag ang sarili mo na isang lalaki? Ilang tao ang tumango bilang pagsang-ayon. Isang duwag lang ang hahayaan na agawin kanya ang kanyang fiancé nang hindi man lang nagpoprotesta. May iba naman na hindi sumang-ayon. Kapag nagpakita si Sebastian, tiyak na mamamatay siya. Magiging walang kahulugan ang pagkamatay niya. Patuloy ni Luke, "Sebastian, alam ko kung ano ang ikinababahala mo. Natatakot ka na baka umatake ang mga expert ng pamilya namin. Gayunpaman, ipinapangako ko na kung lalabas ka at lalabanan mo ako, walang ibang makikialam." Tumingin si Luke kay Edward at Bradley. Sabi niya, "Pakiusap maging saksi kayo sa sinabi ko, Mister Lynch at Mister York." Si Edward, ang pinuno ng Lynch family, ay tumango. Magiging saksi ang lahat ng mga tao dito, pati ako. Gusto ni Luke na magkaroon ng patas na laban kay Sebastian, at kahit ano pa ang maging resulta, walang sino man ang pwedeng makialam. Pagkatapos nito, walang sino man ang maaaring magpahirap kay Sebastian. Napagtanto agad ni Sebastian ang binabalak ni Luke. Nais ni Luke na idispatya ang kanyang karibal sa pag-ibig at magpakitang gilas kasabay nito. Magagawa niyang isakatuparan ang dalawang ito ng sabay. Hindi siya bibiguin ni Sebastian. Habang abala ang mga tao sa paligid niya, pinunit niya ang maskara sa kanyang mukha at humakbang palabas ng karamihan. Sebastian. Ang pagsulpot ay agad na nakakuha ng atensyon ng mga tao sa kanyang paligid.
Kabilang sa kanila ang mga tao mula sa Osborne family. Kasunod nun, nakita rin ni Luke si Sebastian. Bagamat ilang beses pa lang silang nagkita, si Sebastian ay nag-iwan ng matinding impresyon sa kanya. Kung sa bagay, magkaribal sila sa pag-ibig. Sa Phaedra Island, walang ibang mas maganda pa kaysa kay Lana. Iyon ang dahilan kung bakit maraming manliligaw si Lana. Ang mga tagapagmana ng tatlo pang mga prestihiyosong pamilya ay kabilang din dito. Gayunpaman, hindi kailanman ipinahayag ni Luke ang kanyang damdamin ng malinaw, dahil ang mga Lennon ay palaging nasa pinakahuli sa apat na prestihiyosong pamilya. Kaya naman nanatili siyang tahimik hanggang sa tuluyang maabot ni Julian ang ikapitong antas ng Fatal Viper Technique. Pagkatapos nito ay nagplano siyang makipagsabuatan kina Francis at Ian upang saktan ng malubha si Bruce at hulihin siya ng buhay. Sa ganitong paraan, nagawa nilang kontrolin ang mga Sanders. Ang labanan ay naging napakaikli. Bago pa sila mapigilan ng mga Lynch at York, natapos na ito. Bukod pa rito, napakalakas ng Fatal Viper Technique ni Julian, na naging dahilan upang mag-ingat sa kanya ang lahat ng eksperto mula sa mga Lynch at York. Sa huli, tinanggap na lang nila ang sitwasyon. Sa wakas ay hindi na kinailangan pang magpakababa ni Luke, at pinilit niya si Lana na pakasalan siya. Kahit na galit na galit sina Jeremiah at Flynn, wala silang magawa. Natuwa si Luke, ngunit may tinak sa kanyang tagiliran. Ang tinak na iyon ay si hindi hahayaan ni Luke ang babaeng gusto niya na ibigay sa ibang lalaki ang puso nito. Kailangan siya mismo ang pumatay kay Sebastian. Kabanata apat na raan at tatlo. Noong nagpakita si Sebastian, isang nakakagulat at nakamamatay na enerhiya ang bumugso mula kay Luke. Sebastian, nagpakita ka rin sa wakas. Naglakad si Sebastian sa isang lugar malapit kay Luke at huminto. Luke, akala ko isa kang tao na pwede kong handgun, pero ngayon, inaamin ko na nagkamali ako. Anong ibig mong sabihin? Malamig na tanong ni Luke. Ngumiti si Sebastian ng may pangungutya. Pinlit mong pakasalan ka ng babaeng hindi ka gusto. Ano ang pinagkaiba mo sa isang hayop? Sa katunayan, insulto sa mga hayop ang pagkumpara sa'yo sa kanila. Dapat ka nang mamatay. Galit na galit si Luke. Paano nagawa ni Sebastian na insultuhan siya at sabihing mas mababa pa siya kaysa sa isang hayop? Nakakainis siya. Walang hiya ka. Lumuhad ka at humingi ka ng tawad kay Mister Luke. Ang lakas ng loob niyang insultuhan si Mister Luke. Gusto na talaga niyang mamatay. Nagalit ang lahat ng miyembro ng Lennon family, at lahat sila ay nagsalita para punahin si Sebastian. Pakiramdam din ng mga bisita na masyadong matapang si Sebastian. Suportado siya ng mga Sanders noon, kaya pinapalampas ng lahat ang kayabangan niya, ngunit wala na siyang suporta ngayon.
Kung magpapatuloy pa rin siya sa pagyayabang niya, parang hiniling na din niya na mamatay. Nanatiling kalmado si Sebastian. Kapag sabay-sabay na sumugod ang mga expert ng mga Lennon, lalaban siya hanggang kamatayan. Magiging sulit kung nakapatay siya ng kahit isa lang sa kanila, at magiging bonus kung dalawa ang mapapatay niya. Kung tatlo ang mapapatay niya, dobleng bonus na yon. Magiging isa siyang bayani kahit na mamatay siya. Tinitigan ni Luke si Sebastian at malamig na sinabi, alam kong gusto mong kunin si Lana, pero sayang lang huli ka na. Asawa ko na siya. Gayunpaman, kaya kitang bigyan ng pagkakataong makaganti. Maglalaban tayo hanggang kamatayan sa Destiny Stage, may lakas ka ba ng loob na labanan ako? Puno ng pagkasuklam ang ekspresyon ni Sebastian. Bakit hindi? Total nagmamadali kang mamatay, pagbibigyan ko ang kahilingan mo. Tigilan mo ang kalokohan mo at sumama ka sakin sa Destiny Stage, malamig na sabi ni Luke. Nagtungo ang lahat sa Destiny Stage. Laging mayroong kaguluhan kapag maraming tao ang nagtitipon. Kapag hindi maresolba ang problema, ang tanging solusyong natitira ay ang pakikipaglaban hanggang kamatayan. Ang apat na prestihiyosong pamilya sa Phaedra Island ay konektado lahat sa isa't isa, ngunit maaari pa ring magkaroon ng alitan sa pagitan nila. Iyon ang dahilan kung bakit ginawa ang Destiny Stage. Ang anumang mga alitan na hindi malulutas ay maaaring maayos sa pamamagitan ng labanan sa Destiny Stage. Kapag tumungtong ang isang tao sa Destiny Stage, walang sino man ang maaaring makialam, at isang tao lang ang makakaalis ng buhay sa entablado. Naglalakad ang lahat patungo sa Destiny Stage, ngunit naiwan ang bride sa Lennon Residence. Hindi nagtagal, narating ng mga tao ang lugar malapit sa Destiny Stage, na isang mataas na platform na ginawa gamit ang isang espesyal na material. Ito ay may radius na tatlumpung talampakan. Umakyat sina Sebastian at Luke sa platform at tumayo ng dalawampung talampakan ang pagitan. Ang isa ay nakatayo sa kanan habang ang isa ay nakatayo sa kaliwa. Nagtagpo ang kanilang mga mata. Pareho nilang tinitigan ng maigi ang isa't isa. Puno ng tensyon ang paligid, at tila handa na sila para maglaban. Sino sa tingin mo ang mananalo? Tanong ng isang manunood. Kailangan pa bang itanong yan? Siyempre si Luke ang mananalo. Tatlong taon na ang nakakaraan, naging isa siyang Pinnacle Grandmaster. Sa kasalukuyan, malamang nakapasok na siya sa Divine Realm. Tama. Kahit na napakahusay din ni Sebastian, may malaking pagkakaiba pa rin sa pagitan niya at ni Luke.
Hindi siya dapat nagpakita, at hindi siya dapat pumayag sa labanang ito. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Gayunpaman, sa sandaling iyon, biglang tumalon si Flynn sa Destiny Stage. Labis na hindi nasisiyahan si Luke. Flynn, bakit ka nangingialam dito? Bumaba ka na. Sinong sinasabi mong nangingialam? Gusto kong maunang lumaban sa kanya. Lumingon si Flynn kay Sebastian ng puno ng pagnanais pumatay ang kanyang mga mata. Sebastian, natalo ako sa'yo noon. Pero sa pagkakataong ito, gagamitin ko ang dugo mo para mahugasan ang kahihiyan ko. Kabanata apat na raan at apat. Bago pa makapagsalita si Sebastian, nagprotesta si Luke, Flynn, first come, first served. Ako ang naunang humamon sa kanya sa laban. Umalis ka na at maghintay ka doon. Maraming tao ang sumang-ayon sa kanya. Si Luke ang naunang humamon kay Sebastian sa laban, at tinanggap ni Sebastian ang hamon. Ayon sa mga patakaran, hindi sila pwedeng guluhin ni Flynn. Subalit, walang pakialam si Flynn tungkol doon. Tinitigan niya si Luke at malamig na sinabing, wala akong pakialam kung sino sa atin ang nauna. Ang sino mang pumipigil sa akin para burahin ang kahihiyan ko ay kalaban ko. Kung aangal ka, uunahin na kitang patayin. Grabe, napakatapang ni Flynn. Agad na nagalit si Luke. Flynn, sa tingin mo ba natatakot ako sa'yo? Hindi ko alam kung natatakot ka o hindi, pero alam ko na kapag hindi ka pa umalis dito, papatayin kita ngayon mismo. Mukhang papatay talaga si Flynn. Gusto talagang labanan ni Flynn si Sebastian at bawiin ang kanyang kahihiyan, ngunit gusto niyang patayin si Luke. Gusto ni Flynn si Lana, at pinilit ni Luke si Lana na pakasalan siya, kaya galit si Flynn kay Luke gaya ng galit siya kay Sebastian. Ang pinuno ng York family, si Bradley, ay nakatayo lamang sa baba ng stage. Malinaw na wala siyang balak na pigilan sila, kaya malamang ay binigyan niya ng permiso si Flynn. May lakas siya ng loob na gawin iyon dahil laging panghuli ang mga Lennon sa apat na mga prestihiyosong pamilya ng Phaedra Island. Kahit na nalampasan nila ang mga Sanders, mas mababa pa rin ang ranggo nila kaysa sa mga York. Kapag naglaban sila, walang laban ang mga Lennon sa mga York. Siyempre, hindi basta-bastang magsisimula ng digmaan laban sa isa't isa ang apat na mga prestihiyosong pamilya. Kaya naman, pinapalampas lang ng mga elder ang mga laban sa pagitan ng nakababatang henerasyon at madalas ay hindi sila nangingialam. Gusto mo akong patayin. Pagkakataon nga naman, ganun din ang nararamdaman ko para sa'yo. Halika dito. Ayaw magpatalo ni Luke, at hindi niya kayang tiisin ang panghahamon sa kanya ni Flynn. Nainis ng husto si Sebastian habang nakatayo siya sa isang tabi at pinapanood sila.
Nagdesisyon siya na humanap ng pwesto para umupo at panoorin silang maglaban. Noong magsisimula na sana sila Luke at Flynn, biglang sinabi ni Julian, "Luke, isa itong masayang araw para sa'yo. Maging mas mapagbigay ka. Total gusto ni Flynn na maunang lumaban kay Sebastian, bumaba ka na muna. Makakalaban mo pa rin naman siya. Medyo matatagalan lang ng kaunti kaysa sa plano mo." Malinaw kung ano ang nais iparating ni Julian. Mababa ang tingin niya kay Flynn, at gusto niyang lumaban si Luke pagkatapos matalo si Flynn. Kapag nanalo si Luke, parang natalo na din niya si Flynn. Sabay niyang mapapanagsak ang dalawa. Agad na naunawaan ni Luke kung ano ang balak ni Julian. Tumango siya at sinabing, "Flynn, pauunahin na kitang labanan si Sebastian. Ipaghihiganti kita pagkatapos nun. Sa oras na umatake ako, hindi ka na magkakaroon ng pagkakataon." Mukhang kampanteng-kampante si Flynn. Sarkastikong ngumiti si Luke. Alam ng lahat na natalo ka sa kanya dati. Kapag nilabanan mo siya ulit, ipapahiya mo lang ulit ang sarili mo. Sinusubukan kitang tulungan ayon sa kabutihan ng puso ko, pero ayaw mo itong tanggapin. Kung ganyan ang iaasal mo, huwag kang iiyak kapag natalo ka mamaya. Hindi ako matatalo. Kapag natalo ako, pupugutan ko ang sarili ko. Malamig na sabi ni Flynn. Nagulat ang lahat sa mga sinabi niya. Dahil sinabi iyon ni Flynn, siguradong kampanteng-kampante siya. Hula ng maraming tao na nakapasok na siya sa Divine Realm. Kung sa bagay, wala siyang kapantay sa mga kasabayan niya. Kapag nakapasok siya sa Divine Realm, magiging nakakatakot ang kakayahan niya sa pakikipaglaban. Mukhang seryoso si Luke noong bumaba siya mula sa Destiny Stage. Tumingin si Flynn kay Sebastian ng puno ng pagnanais na pumatay sa kanyang mga mata. Tumayo ka. Naghihintay pa naman ako na makitang maglaban ang dalawang aso, pero ngayon mukhang kailangan na ako mismo ang bumugbog sa aso. Nagunat si Sebastian. Galit na galit si Flynn. Ikaw ang mamamatay ngayong araw. Tatapak-tapakan kita sa harap ng lahat, at hindi ka na makakabawi sa gagawin ko. Malalaman natin yan kapag sinubukan natin. Pinagdikit ni Sebastian ang kanyang mga kamay sa likod niya at ngumiti siya. Mukhang kampanteng-kampante siya. Ilabas mo ang sandata mo. Kabanata apat na raan at lima. Itinaas ni Flynn ang kanyang espada at itinutok kay Sebastian. Tila kumalat sa kanilang paligid ang napakalakas niyang kapangyarihan. Ang mga taong malapit sa kanila ay nakakaramdam ng hindi maipaliwanag na pressure, at hindi nila maiwasang matakot. Nakasuot ng itim na trench coat si Sebastian. Naglabas siya ng punyal na halos isang talampakan ang haba. Si Cassandra ay nakaupo sa gitna ng mga manunood. Nang makita niya ang punyal, nalaglag ang panga niya sa gulat.
Nakilala niya ito kaagad, kahit na walang ibang nakakakilala dito. Iyon ang kanyang punyal, na itinatago niya sa kanyang vilya. Bakit ito na kay Sebastian? Mamatay ka na. Kanina pa hinihintay ni Flynn na umatake si Sebastian, ngunit dahil nakatayo lang doon si Sebastian at hindi gumagalaw, nawalan siya ng pasensya at winasiwas niya ang kanyang espada mula sa itaas na may malakas na sigaw. Sa paghampas niya, isang gintong sword energy ang bumugso patungo sa ulo ni Sebastian. Isang nakakatakot na aura ang kumalat sa kanilang paligid. Naramdaman ng takot ang mga taong malapit sa kanila. Ang Divine Realm. Nakapasok na talaga si Flynn sa Divine Realm. Katapusan na ni Sebastian. Nang umatake si Flynn, agad na natukoy ng lahat ang kanyang cultivation base sa pamamagitan ng kanyang aura. Dahil dito, inakala ng halos lahat na mamamatay si Sebastian. Kung sa bagay, kilala si Flynn na walang kapantay sa kanyang mga kasabayan. Bagamat natalo siya kay Sebastian noon, nasa Divine Realm na siya ngayon, at siguradong nadagdagan ng husto ang kanyang kapangyarihan. Walang takot si Sebastian at tila walang balak umiwas. Noong malapit na sa kanya ang espada, bigla siyang umatake gamit ng kanyang punyal. Dumagundong ang isang napakalakas na pagsabog, at nabasag agad ang sword energy. Isang nakakatakot na puwersa ang sumabog. Pumagaspas ng maingay ang mga damit ni Sebastian, ngunit nakatayo siya doon na parang isang bato sa bundok. Kahit anong ihip ng hangin sa paligid niya, hindi siya gumagalaw. Nasalag niya. Nasalag niya ang atake ni Flynn. Nakapasok na rin ba siya sa Divine Realm? Nagulat ang lahat. Agad na sumama ang ekspresyon ni Flynn. Pagkatapos siyang matalo kay Sebastian, umuwi siya at nagkulong siya ng mag-isa upang magsanay. Dalawang araw na ang nakalipas noong sa wakas ay matagumpay siyang nagkaroon ng breakthrough at nakapasok sa Divine Realm. Inakala niya na madali niyang matatalo si Sebastian ngayon upang makabawi siya. Sinong mag-aakala na nakapasok na din pala sa Divine Realm si Sebastian? Mamatay ka na. Sa puntong ito, wala nang atrasan. Mariing tumapak sa lupa si Flynn, at sumugod siya ng parang isang leopard. Ngumisi si Sebastian at sinalubong niya si Flynn habang hawak ng mahigpit ang kanyang punyal. Nagkaroon ng malakas na pagsabog. Sumugod silang dalawa sa isa't isa, at ang espada at punyal ay nagsalpukan ng ubod ng lakas. Isang nakakatakot na enerhiya ang sumabog. Ang mga taong malapit sa Destiny Stage ay agad na nayanig ng malakas at natamba. Nataranta ang lahat at mabilis na napaatras sa takot. Patuloy na itinulak ng malakas ng dalawa ang isa't isa kaya walang sino man sa kanila ang napapaatras. Pagkatapos noon, muli silang sumugod sa isa't isa at naglaban sila ng malapitan.
Umatake ang dalawa ng kasing bilis ng kidlat, at bawat atake ay tila may lakas ng isang kulog sa likod nito. Ang mga nakakatakot na puwersa ay nagsimulang tumalbog sa kanilang paligid. Kung sakali na may taong maliga sa stage sa sandaling iyon, mapupunit sila ng malakas na enerhiya. Ito ang kapangyarihan ng isang Pinnacle Grandmaster. Nakakatakot. Nagulat ang lahat sa ibaba ng stage. Lihim ding nagulat ang ilan sa mga matatandang eksperto.